Oh guys, oh, bibili sila. Meron na tayo followers dito.
Nasaan na sila?
Nahanap na talaga, hanapin niyo na!
Baka wala ah.
Baka hindi nyo nilapag ah.
Wala mo na pula.
Hindi nga lang mag- mag- mag-send.
Naka-Japol, baka wala.
Kaya mo, kanina pa ako panihanap eh.
Papoy, baka wala dito.
Hindi na makasend sa ano, account si kuya mo.
Wah, Paul, baka niloloko na tayo ah.
Sabi mo maigi, baka maunahan ka mag ano.
Bili. Bilisan nyo, sayang yung isang libo, pambili ng bigas yun.
Oo, pambili yun. <laughs> Nakampaw ba yun ha?
Ampaw.
Sabi tayo na. Hindi na. Uy, ba't nasa ka? Walang yung call. Wala yun dyan, may panginom na tayo.
Tang na. Hindi ko wala na ako nakikita ko eh.
Yo!
Pag kami nakakita niyo na,
Uy, ano nga tayo? Pangiinom natin!
wala ka dyan.
Ano na?
Nakahanap na ako dito.
Ang hindi nga na signal, tinawagan ko na lang eh.
Ayan na.
Oh, ito pa. Ito pa. Ito pa yung isa.
Hindi nakita nila.
Oh, ayan na sila, oh. Dumadagsa na.
Uy, kilala kayo.
Bale, hindi mo nakita yung post ko kung saan lugar? Hindi pa nag-send? Sa, tayo mo sa page, sa post si kuya mo.
Ayun na no!
Sa ano niya, sa page niya.
Nanay, wala eh.
Tingnan mo nga, baka nag-send na yan. Kung may ay, pinicturean ako dun.
Dito, ulit ulit. Nag-send ka. Dito ba yun?
Wala mo tuloy na kasama natin.
Wala pa.
Oh, ito pa isa. Ayan na. Ayan na sila. Ayan na. Ay. <laughs>
Thank you, boss.
Naunahan ka tuloy. Sayang.
Eh, bakit mo pera? Magkano yan?
Nakita na inalo kay nanay
Magkano?
Buksan mo, buksan mo.
ni Jampol eh.
Kung magkano laman. Oh, ah.
Eh, di kasi kayo umabang sa Facebook. Dapat kasi umabang kayo.
Sabi na kasi mag-abang kayo.
Hindi kami doon naglilinis eh. Kami naglinis pa eh.
Na nakaabang eh.
Balik, balik, balik. Nadaya ko. Isa pa, isa pa, isa pa.
Okay na, okay na.